MAKABAGONG tunay na radio, tunay na radio. angat sa musika at balita, musika at balita, Brigada News FM. Brigada News FM. Broadcasting from, from the nation's seat of power and the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila, Manila. Manila. our home, our treasure. And our pride join the Brigada Advocacy for a sustainable jobs revolution by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay natin palakasin ang tulong trabaho at turismo. Brigada. In the heart of changing lives. This is 105.1 Brigada News FM Manila, the Music and News Authority. Welcome, Brigada. One time, the new Filipino time, Alas Dosena, Dang Tang This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. 16 years ng kasama mo. Siksik -sik sa mga bagong balita. Rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita. Nationwide sa tanghali. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita. Ang programang ito ay hatid sa ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldo ka na sakit dahil ikaw ang Ang sandigan. six sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Headlines. Sa Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali. Brigada Balita Nationwide. Kabrigada Rit of Summons natanggap na ng opisina ni Vice President Sara Duterte. Pagbasa ng article of impeachment, opisyal na ang kinansila. House prosecutors nanindigang walang dahilan para ibalik sa kanilang impeachment case laban kay VP Sara. House Blue Ribbon Panel o uh, pinakakasuhan si VP Sara ng plander. Sipcor, binigyan ni Pangulong Marcos ng anim na buwan na napalugit para ayusin ang problema sa supply ng kuryente. Samantala, dating Congressman Arnie Tebes ipinalilipat ng Manila RTC sa Camp Bagong Diwa. At in Balita International, mga kabrigada, ang pagpapadala ng U.S. Marine sa L.A. ni Trump umani ng batiko sa gitna ng protesta laban sa immigration raids. Palvitan Nationwide. Valley. Buong puso kasama ang buong pwersa ng Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives. Helping and inspiring people to achieve to a better life. life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa Tanghali. Brigada Balita Nationwide sa Tanghali. Brigada Balita Nationwide. Magandang Tanghali, Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao at sa buong mundo. Mula rito sa Brigada News FM Manila, ito ang Brigada Balita Nationwide sa Tanghali. Araw ngayon ng miyerkules, Kabrigada, June 11, 2025. Kami po ang inyong mga lingkod, Brigada Angel Divera. At Brigada Leo Navarro malikden. Brigada Balita Nationwide. Sa detalye ng ating mga balita, mga kabrigada, Isinilbi na ng Senate Sergeant at Arms ang writ of summons sa tanggapan ni Vice President Sara Duterte. Inatasan ni Senate President Chis Escudero si retired Lieutenant General Roberto Angkan para ito'y hiain. Ayon naman sa Office of the Vice President, nareceive nila ito kaninang alas 11.05 ng umaga. Kung maalala, si BP Sara ay nasa Malaysia ngayon para sa isang personal trip. Mayroong sampung araw na non-extendable period para makapagpaliwanag ang pangalawang Pangulo. Maliban pa rito mga kabrigada, formal na rin ay pinaalam ni SP Chief Escudero sa Kamara ang pagbabalik ng impeachment sa mababang kapulungan ng Kongreso. Opisyal na rin kinansila ang nakatakda sa ng pagbasa ng Articles of Impeachment. Pabatid na labing walong senador ang siyang pumabor habang lima ang tumutol na ibalik sa House of Representatives ang impeachment case. Bago, bago, bago. Mga kabrigada na nindigan ng House Prosecution Team na walang mali sa ginawa nilang proseso sa impeachment case laban kay Vice President Sara Duterte. Sa panayam kay Manila 3rd District Representative Joel Chua, bago ang ecumenical service ng Kamara ngayong araw, iginit e nitong lahat ng rules sa impeachment ay kanilang sinunod, lalot pasok naman sa 10 session days ang kaso. Ipinunto e pinunto ni Chua na dapat ay noon pa inusisa ang isyo at malinaw na dapat kumilos ang Senator Judges ng patas at neutral. Naghay na anya ng petisyon sa Korte Suprema ang defense team ngunit wala namang natatanggap na temporary restraining order o TRO kaya bakit nagdesisyon ang Senado? malinaw umano na labag sa saligang batasang hakbang ng Senado dahil wala sa mandato ng mga Senador ang maghain ng mosyon at magdesisyon okol dito. Paliwanag pa ni Chua kung tutuusin na ay gawain dapat ito ng kampo ni Duterte kaya tila lumalabas na nag-aabogado ang mga Senador sa pangalawang Pangulo. Ginumpirma naman ni Batangas 2nd District Representative Jervil Luistro na nila ngayong araw ang susunod na hakbang matapos na ibalik ng Senado ang Articles of Impeachment. Kinumpirma naman ng Senate President Chief Escudero na nasa jurisdiction pa rin nila ang impeachment trial laban kay Vice President Sara Duterte. Ayon kay Escudero, hawak pa rin nila ito kaya sila nakapag-issue ng summons laban sa Vice Presidente. Ibinahagi pa ng Senador mga kabrigada na kaninang alas dos na madaling araw naman na tatapos ang tatlong magkakaibang sulat para sa Kamara at maging sa opisina ng pangalawang Pangulo. Samantala, naniniwala naman ang senador na hindi maaring tanggihan ng Kamara ang kanilang pagbabalik ng Articles of Impeachment. Bilang tumatayo silang Impeachment Court habang prosecutors ang mga ito. Patandaan, labing walong senador ang bumoto para i-remand or ibalik sa kamera ang Articles of Impeachment habang lima naman ang tumututol dito. Mga kabrigada ang impeachment trial laban kay VP Sara. Target lang daw na pigilan ng bise na tumakbo sa 2028 elections ayon niyan kay Senadora Imee Marcos. Brigadaan Ann Cortez, ibrigada mo. Brigada. Brigada. B -B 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 -B. Iginit na Senadora Amy Marcos na may maliit lang na eskinita para sa accountability. Ang patuloy na ipinipilit na impeachment laban kay Vice President Sara Duterte. Kaya ako nais daw talaga na mga sumisigaw ng impeachment ng pananagutan, ay mas mainam kung paghusayan naman ito ang kanilang mga inihaing kaso laban kay VP Sara sa Korte Suprema, Commission on Audit at maging Department of Justice. Pero ayon kay Marcos, para sa kanya tila hindi pananagutan ng habol na ito kundi para pigilan si VP Sara na makatakbo sa 2028 election. Kaugnay nga nito, nag-iwan siya ng paalala sa mga kasamahan niyang senador na malayo-layo pa ang 2028 kaya mas mainam na mag-focus sila sa pagresolban ng mga problema ang ng bansa. Matatandaan na convene bilang impeachment court ang Senado kahapon kung saan kay dito ang motion ni Sen. Ronald Bato de la Rosa. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music News Samantala mga kabrigada, si Vice President Sara Duterte pinakakasuhan ng plunder o pandarambong ng House sa Blue Ribbon Panel. Brigada Hajj Caminyo, Ibrigada Mo. Brigada. brigada. <b -5> report. Formal na pinasasampahan ng kasong plunder o pandarambong ng House Committee on Good Government and Public Accountability si Vice President Sara Duterte. Hindi kaugnay sa umano yung paggamit ng confidential funds ng Office of the Vice President at ng Department of Education. Batay sa binasang committee report ni Good Governance Panel Chairman Joel Chua sa plenaryo, kasama sa binakakasuhan ng mga opisyal at dating opisyal ng OVP at DepEd, tulad ni Chief of Staff Attorney Zuleika Lopez. Inirekomenda rin ng komite ang paghahain ng kasong technical malversation, falsification, bribery at graft and corruption laban sa mga nabanggit. Pinagtibay ng kamarang committee report sa sesyon. Ang rekomendasyon ay nag-ugat sa sinasabing maanumal yung paggastos ng 612.5 million pesos na confidential funds sa ilalim ng OVP at ng DepEd noong taong 2022 at 2023. Bukod dito, pinaaamiandahan ng Secrecy of Bank Deposit Law o Republic Act 1405 upang maaari nang mabuksan ang bank account kung nasaan ang pondo ng gobyerno at mausisa ito ng Kongreso. Ang kopya ng committee report ay padadala sa Office of the Ombudsman, Committee o Commission on Audit, Department of Justice at Department of Budget and Management para sa nilang itakasyon at kaukulang aksyon. In the heart of changing lives, ako si Brigada Haji Kaaminyo ng 105.1 Brigada News FM Manila, the Music News of Four. Brigada Balita Nationwide. Kilos protesta ng iba't ibang grupo, lalo pang paiigtingin matapos na ibalik ang impeachment sa Kamara. Brigada Katrina Honson, i-brigada mo. Brigada. <laughs> Sa na raw ang mas maigting na kilos protesta mula sa iba't ibang grupo sa Senado. Ito ay matapos ibalik ng Senado sa Kamara ang impeachment case laban kay Vice President Sara Duterte. Mm -hmm. Sa panayam ng Brigada News FM Manila, kay Student Council Alliance of the Philippines, National Secretary General Matthew Salverio, sinabi nito ang desisyon ng mga senador ang depektibo at hindi ang mismo impeachment. Mm -hmm. Anya, malina daw itong isang kaduwagan. Kaya uh, ang mga sudyanteng Pilipino, mga kabataan, mga kababaihan, mga LGBT at iba't ibang iba, pang mga sektor mamaya sa Senado sa harap ng Senado upang manawagan sa mga senador natin na kaduwagan ang ginawa nilang pagbalik ng impeachment articles patungo sa Kamara. Hindi na rin daw nila ito ay kinagulat at inaasahan nilang isa ito sa mga magiging senaryo sa impeachment isa rin po 'yan sa mga unexpected natin. Hindi nga siya nakakagulat na totoo lang. Hmm. And, uh, again, we expected the worst of the worst. Inexpect nga namin na magkonvin palang pa lang ngayon ang impeachment trial court. Pero hmm. again, na-pressure ang mga senador po natin. In the heart of changing lives, ako si Brigada Katrina Henson hmm. ng 105.1 Brigada News sa Manila, The Music and News. Brigada Balita Nationwide Dagdag pa mga balita mga kabrigada Dating Congressman Arnie Tebes lipat ng Manila RTC Sa Camp Bagong Diwa sa Tagig Brigada Jigo Custodio Ibrigada mo Brigada Ipinag-utos ng Manila Regional Trial Court Branch 51 na ilipat sa Camp Bagong Diwa sa Tagig City si dating Negros Oriental 3rd District Representative Arnie Teves ayon niyan sa kanyang abogado na si Attorney Ferdinand Topacio. mayroon ng commitment order mula sa korte para dalhin sa ibang pasilidad si Teves mula sa NBI Detention Facility gayunman lilinawin mo na ito ng kampo ng dating kongresista sa Manila RTC Branch 51 dahil sa naunang utos ng Branch 12 ng Manila RTC na ilipat si Tevez sa BJMP. Base na rin sa pagkakaalam ni Atty. Topacio, ang naunang korte ang dapat sundin kung kaya't hindi nila alam ang magiging aksyon ng mga otoridad. Una nang sinabi ni NBI Director Jaime Santiago na pansamantalang mananatili muna sa kanilang kustudi si Tevez habang iniintay ang commitment order mula sa mga korte kung saan may kinakaharap na kaso ang dating kongresista. In the heart of changing lives, ako sa si Brigada Jigosto, Radio ng 105.1 Brigade News of Manila. The Music News Authority. Dagdag pang balita mga kabrigada ang Sikihor Island Power Corporation o SIPCOR. Binigyan ni Pangulong Marcos ng anim na buwan na palugit para ayusin ang problema sa supply ng kuryente. Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo. Brigada, report, Iniutos ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang pagpapadala ng dalawang malalaking generator set sa lalawigan ng Siquijor bilang pansamantalang solusyon sa nararanasang crisis sa supply ng kuryente sa lugar. Ginawa ng pangulo ang anunsyo sa isang ambush interview matapos ang kanyang inspeksyon sa planta ng Siquijor Island Power Corporation o SIPCOR kaninang umaga. Ayon sa kanya, inaasahang darating sa lalawigan mamayang gabi ang mga gensets na magmumula sa Palawan Electric Electric Cooperative o Paleco. Kasabay nito, binigyan ng anim na buwang palugit ng Pangulo ang SIPCOR upang makapagpatupad ng long-term solution at maibalik ang maayos at sapat na supply ng kuryente sa Sikihor. Iginiit niyang dapat tuparin pa ang SIPCOR ang kanilang ipinangakong serbisyo, lalo't regular naman umanong nagbabayad sa kanila ang Province of Sikihor Electric Cooperative Incorporated. Isa sa mga nakitang problema ng SIPCOR ay ang pagkasira ng kanilang mga gensets dahilan kung bakit hindi sila makapagbigay ng full service sa lalawigan. In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Saragan ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music News Authority. Samantala mga kabrigada ay sinusulong naman ni Juan Tahanan Party List Representative Elect Attorney Nathan Odocado ang pagamianda sa mga ayuda ng pamahalaan upang maging regular na serbisyo at hindi magamit sa pamumulitika. Sa panayam ng Brigada News FM Manila, kay Attorney Odocado ay giniit nitong kailangang magkaroon ng malinaw na batas na magsasaad ng check na pondo at permanent master list. Um, but at the same time, gusto natin na uh, dapat ito eh may stable na master list mm -hmm. hindi lang kung ano yung whims ng uh, every administration every year so uh, we want to push for amendments doon para sure tayo doon sa taong nangangailangan ng na makakatanggap. Tinukoy niya rin mga kabrigada ang Assistance to uh, Individuals in Crisis Situations ng DSWD bilang isang halimbawa ng programang dapat gawing regular at may maayos na batayan ng implementasyon. Sa ngayon, inihanda na ng wantahanan ang mga programang ilulunsad nito. Well ngayon, uh, nire-ready natin yung programs natin, infrastructure, at the same time yung uh, mga soft funds na hingin natin. Kasi we want to push for more scholarships ngayon. Uh, brigade bradiga, bringing mm -hmm. no? Nakita kasi natin na napakalaki ng dropout rates because of poverty sa so Pilipinas. Mm -hmm. um, as of last year, 10.7 million Filipinos are drop out because of poverty. Mm -hmm. So that's uh, one of our main goals for this uh Congress. sa uh -huh. layunin ng panukala na makatao, patas at tuloy-tuloy ang pagbibigay ng ayuda sa mga mahihirap. Sa huli, iginit niyang dapat maayos ang batas at proseso ng pondo para maiwasan ang kalituhan at katiwalian sa publiko. Balita Nationwide Mga kabrigada ni Missile System, mananatili sa Pilipinas para gamitin sa mga susunod na pagsasanay ng Philippine Marine Corps ayon niyan sa Philippine Navy. Brigada Kath Austria, i-brigada mo. Brigada, mananatili sa Pilipinas ang US Navy Marine Expeditionary Ship Interdiction System o NEMESIS Ayon kay Philippine Navy spokesperson Captain John Percy Algos, ito'y para gamitin sa mga susunod na pagsasanay ng Philippine Marine Corps. Una nang isinabak ang Nemesis noong Abril sa taunang balikatan exercises at muling ginamit sa kamandag drills nitong Mayo. Bagamat may planong live fire exercise, pinalitan ito ng simulated firing dahil sa safety concerns. Nilinaw ni Alcos na ang pananatili ng Nemesis sa bansa ay hindi dapat ituring na banta laban sa China. In the heart of changing lives, ako si Brigada Kath Austria ng 105.1 Brigada News sa Manila, The Music and News. Uh, sorry. Brigada Balita Nationwide. Ang AK NCR Union naman mga kabrigada idiniin na dapat alisin sa pwesto ang mga opisyal na nanlulustay ng pera. Ang papatuloy ho ng impeachment trial kay BP Sara hindi na raw dapat maantala. Brigada Sheila Matibag, ibrigada mo! Brigada. Pinalakas pa ng Alliance of Concerned Teachers o ACT ang panawagang litisi na si Vice President Sara Duterte. Sa isang pahayag, iniapela ng ACT NCR Union sa Senado na gawin ang constitutional duty nito na ituloy ang pagulong ng impeachment trial nang walang kahit na anong pagkadelay. Ayon kay ACT NCR Union President Ruby Bernardo, bilang mga public school teachers, saksi sila kung paano ang kakulangan ng resources nakaapekto sa pag ng mga estudyante. Batid umano nila kung gaano nahihirapan ang mga bata sa mga krisis sa edukasyon, kaya mas lalong nagiging malinaw ang batayang panagutin. Ang sinumang lumulustay ng pera ng bayan. Isa nga sa maring kinukondina ng grupo ay ang umano'y maling paggamit ng 125 million pesos na confidential fund ni VP Sara na sana raw ay nagamit na sa pagpapatayo ng mga classrooms para sa mga batang nagsisiksikan sa mga silid. Sa inilalagay Labas nilang pahayag, hinikayat ng Act NCR ang mga guro, education workers, mga magulang at estudyante na makiisa sa kanila sa pagkilos mamayang hapon at pagmamarcha patungong Senado. Sa huli, nanindigan ng grupo ng mga guro na dapat iparamdam ang galit ng sambayanan at alisin ang mga na opisyal ng gobyerno na nanatraydor sa mga guro, mag-aaral at mga magulang. In the heart of changing lives, ako, si Brigada Sheila Matibag ng 15.1 Brigada News sa Manila. The Music News. Oh, Mga kabrigada, balita sa iba yung dagat. Pinatikos ang naging hakbang ni U.S. President Donald Trump na nagpadala ng 700 U.S. Marines at 4,000 na National Guard troops sa Los Angeles sa gitna naman ng patuloy na protesta laban sa mga immigration raid. Tinawag ng mga opisyal ng California, kabilang sina Governor Gavin Newsom at mga senador ng Estado na Necessary, ilegal at politikalang naging aksyon ni Trump. Higit nila mapayapa ang karamihan sa mga kilos protesta at hindi kailangang gamitan ng militar. Samantala nagpagtupad naman ng curfew si LA Mayor Karen Bass na bahagi ng downtown matapos ang insidente ng looting sa 23 establishments. Matatandaan kasing umabot sa 100 siyam na putpitong tao ang inaresto nitong Martes. Ngayon man, nagpapatuloy ang mga kilos protesta sa kabila naman ng presensya ng militar. Bitbit -bit ang panawagang ihinto na ang immigration raids at igalang ang karapatan ng mga migrante. Brigada Balita Nationwide! Brigada Balita Nationwide! Sa tanghali! Brigada Balita Nationwide! Siksik sa mga bagong balita! Brigada Balita Nationwide! Naka-lunch break ka man, napapakinggan pa rin ang mga, ang mga kaganapan. Brigada Balita Nationwide. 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 Sa tanghali. Brigada Balita Nationwide. Sa Tanghali. Brigada Balita Nationwide. Mga kabrigada, inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide ngayong Tanghali. Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News FM Philippines. Katuwang ang Maxan Capsule at ang Mom's Love ES1 Capsule. Buong puso, kasama ang buong ng Brigada News FM Philippines in the heart of changing lives, helping, inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong mga lingkod, Brigada Angel Dibera. At Brigada Leo Navarro Malikden. Maraming salamat sa inyong pagkikinig mula rito sa 105.1 Brigada News FM Manila. The Music and News! Authority! Brigada Balita Nationwide! Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa Tanghali. Mula dito sa Brigada News FM Manila. Brigada Balita Nationwide sa Tanghali. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drug Match Dietary Supplement Capsule. Ang pahaging ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. 16 years ng kasama mo. Ito ang makabagong tunay na radyo, makabagong tunay na radyo. Angat sa musika sa at balita, balita. Brigada News FM, the music and news authority. Brigada in the heart of changing lives.